Hi guys! Today guys, punta tayo sa cemetery. Okay. Dalawin na naman natin si Mader. Long time ago, I think uh, ilang buwan na rin na hindi ko nadalaw si Mader. Especially nagkasakit ako one week. So ngayon medyo okay na tayo, dadalaw tayo sa ating Mader. Yan. Bayad muna kami sa Prime Water guys bago kami pumunta sa sementeryo kasi masyadong mainit pa. Around two thirty pa lang. So dito kami ngayon sa kalsada guys. Yan, mag-abang tayo ng masakyan papuntang ano, Prime Water. Magbayad tayo ng bill sa tubig. See you, see you. Nakikita nyo, abang-abang tayo ng masakyan. Ano masakyan natin papunta sa Prime Water? Ah, Egypt? Papuntang anong pangalan? Anong tawag?
Nawasa
Ah, sa Nawasa. Okay, kasi medyo nakalimot na tayo eh. Abang tayo guys ng masakyan. Ito yung aming barangay. Yan, dito kami sa area na to guys, sa kalsada. Magandang weather today, walang ulan. So, napakaganda, gala-gala.
Mainit.
Ah, <laughs> mainit.
Mainit.
Pag araw ng tag-ulan, maulan. Mainis ka, lagi na lang putik. Pero pag mainit naman, ito na naman siya, super init. Yan na yung aming sasakyan. Pwede na ba yan?
Wala pa.
Ay, hindi. Area H, iba ba? Sa Palay. Okay, next. Hindi pwede. Abang kami next. Yan.
Sa atin. Ano ba si nanay? Okay. Saan? Hi. Saan ba tayo ito, nanay? Ano? Ito number to kay nanay? twenty-six C. B ba to? B. twenty-six B. twenty-six B kay nanay. Hello, Nay. Miss you. Diyos ko po, Ginoo ko. Ganda ko dala dito kanina kay nanay. Ay, ay, pasensya ka na ngayon ako na nakadalaw. Pasensya ka na dyan, Nay. Ayan, dalaw namin si nanay. Sana hindi mamatay yung kandila. Paano ko dyan? Siya, nanay. Ubusin ko yung kandila ngayon, ha? Bago ako umalis. Alam ko na naman po ko, Diyos na. Ano sa abang na? Ah, ako na. Ang bago, no? Ang dami. Ay, ang dami extension. Mga bago extension, no? Maraming ginagawang bagong sementeryo. Yan yung bagong sementeryo dito, guys, sa may Sampol, Bulacan. Ayan, oh. Mga nakaabang, oh. O M G. Ayan.
Ang bagong gawa nila. Ayan, ingat-ingat kayo kay marami nakaabang. <laughs> Ayan. Sa po sa kapaligiran. Ang lapad pa. Ang lawak pa guys, ang lawak pa ng mga extension ng mga ano dito, mga tawag nito. Mga panawag nito? Ah, Nitso ba? Nitso yan. Ayan, oh, ang galing ng style na pagkagawa. Pagkababa, may mga bagong hagdanan. Yan, ang bagong sementeryo ng San Jose del Monte. May extension na guys. May nakaabang.
Ito yung pala ilalim nito, mami.
Oh, ang dami lapad oh, kaya oh, malawak.
Hindi, ito, tinatayuan natin.
Mm.
Ito pala ito ilalim, oh.
Ayan, tingnan natin guys yung bagong gawang extension dito ng sementeryo ng San Jose del Monte, Bulacan. Yan, dito ka na makakita guys. Public to siya guys. Oh. Semi, ano, no, is not uh, public po. Semi-private dito siya guys kasi may bayad dito. Ayan oh. May extension siyang pababa. Ayan. Ang bagong gawa ng sementeryo. Napakalawak guys. Ayan, kung makikita nyo. Ayan. Ayan, maraming bago. Ayan, ang lawak, ang lawak. Ang lawak ng uh, extension ng bagong sementeryo dito. O, dun sa baba, mayroon na nakaabang. Ayan, oh. Makikita nyo guys, oh. Mm. Yan, nakaabang. Dami. Daming bakante. Mm. Mm, ayan. Mm-hmm.